Ay, napakainit dito sa Amerika. Oh, ang init. Oh, sobrang init talaga. Napakainit. Ah. Good news, mga followers and subscribers ni My Pinay at My Afam! Mamimigay ulit kami ng pangpuhunan at pangbigas sa inyo na 5 cow. Umapaw talaga ang aming pang-ayuda para sa mga followers and subscribers ng The Verners Family or ni My Pinay at My Afam. Kaya guys, ito na ang inyong pangpuhunan at pangbigas! Napakarami talagang biyaya at ayuda para sa inyo. Kaya don't forget na maging active sa aming mga post at sa aming mga vlog araw-araw sa YouTube channel na My Pinay at My Afam AyudaCouple at sa aming FB pages na Janet Verner and Verner's Family para mabigyan ng pangpuhunan at pangbigas! <gasps>